You guys, mga ka-Organic Talk. Mangunguli na kami, adi kami ha New Manungka. Shout out, anay, shout out. Yan. Yan, New Manungka.
Ano, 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 ano?
So, maglalakat kami ira tulay.
Oo. Lalo na kapag bag-o. Pero na-stop up na nila.
Wala. Panos siya, ha? Wala din ako din dito.
Timberland. Ano, delikado pag binarubak ka. Sa waray ka helmet. Or hard hat. Hulugan ka mo. Delikado. Na nagdara la ako hard hat, sir. Nagdara la ako hard hat.
Ikaw?
Pag napabukid kita. Uri na, mahulugan kita halos, tawa. Oo. Sa taas pa ng malog.
Kakaon ko na ba?
Oo. Kuan, iya, tawag ito, pinaka
So, ayan, malatay na kami liwat hit hanging bridge. So, ayan, adi it hanging bridge, oh. Masaka kami didi. Ayan.
Bakit ka tumatawa? Ang vlogger na
So, amo ini it hanging bridge it Barangay New Manungka. Yan, guys. Malatay kami. So, diri pwede magsarabay kay nabay-og, naagi it motor ay Brian, no? Yan.
Nice. So yan, malatay kami. Diri ni na, ano? Ha? Shout out, anay. Shout out. Ayan. Shout out, Organic Talk. Nanot dida. So yan guys, nalatay kami tulay, nababay-og. Diri makulba.
Ha? Pero pag nauyog,
pero diri nababalikad.
Diri po.
Adi na guys. Makulba man. Uda, mga ka-Organic Talk. Nalatay ako didi tulay hit New Manongka. Ginduduyan-duyan ako. Yan. Yan oh, haluag an salog, uda. Oy! Dalagan. Baga kita't ginduduyan, no? Siguro mga may-ada niya 100 meters or 150 an kahalaba. Medyo <laughs> medyo makulba nga may thrill nga <laughs> di mo maintindihan it imo napi-feel. Kun adi ka, oh. Nice. Whew. Nakakalula man ini. Diyos ko, Lord. Makulba man.